Samantala, ramdam pa rin ang police visibility sa paligid ng mga paaralan kasunod ng patuloy na pagbubukas ng klase sa mga pampublikong paaralan. Yan ay makaraang salantayin ng habagat at bagyong Carina. Ito'y para tiyakin na magiging mapayapa at ligtas ang mga estudyante sa kanilang pagbabalik eskwela. Tutukan ang balita ni Edniel Parrosa.
Ramdam ang presensya ng mga pulis malapit sa mga paaralan sa gitna ng patuloy pang pagbabalik eskwela ngayong taon. Patunay riyan ng naabutan ng D Z R H News ng mga parak na nakatao sa Malanday Elementary School at Nangka Elementary School sa Marikina na ngayong umaga pa lamang nagsimula sa school year. Matatandaang nabalam ng isang linggo ang pasukan sa lungsod matapos itong bahain at salantain ng bagyong Carina at hanging habagat. Ayon kay Police Colonel Jean Fajardo, tagapagsalita ng Philippine National Police, halos three thousand six hundred police assistance desks ay nakakalat sa buong bansa para sa opening ng klase. Maliban dito, ilang eskwelahan pa umano ang nagre-request na pasukin sila mismo ng P N P para magsagawa ng security orientation sa mga mag-aaral. Paliwanag ni Fajardo, normal na serbisyo ng hanay ang ituro sa mga estudyante at security personnel gaya ng mga S Q kung paano makaiiwas sa ilang insidente sa paaralan gaya ng pandurukot. Tiniyak naman ng opisyal na hanggang sa labas lamang ng learning institutions nakalagay ang kani-kanilang security desks kung hindi naman kakailanganin ng assistance ng mga pulis sa loob ng mga ito. Para sa M B C T V Network News, ito si Edniel Parrosa. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.